Ngayon ay panahon ng undas. Sadyang uso ang mga sumpa. Paano nga ba natin tatanggalin ang mga yaon? Ang mga kailangan.
Cutter? Sanga? Fly.
Kailangan natin ng, ng mga cards at ng lighter. Halina't tuklasin at tingnan natin kung paano ito tatanggalin.
Tumingin-tingin ka lang. Marami kang pwedeng matuklasan. Ang sumpa, baw.
Maraming klase ng mga sumpa.
Sa pagtuklas nito, kailangan natin panghuhula.
Mga
Una, first step, pabunutin ang kliyente.
Yung mga training yata yun, tulong, exercise, sa intrams. Iba pa yung gagawin natin sa bandang kuha na na ng ay mag
Huwag mong titingnan. Sa pamamagitan
ano ipipirmahan na.
ng aking pagtingin sa iyong baraha,
Magta-training na tayo doon, may tamtak.
malalaman natin ang iyong kapalaran.
Paano kaya natin makukumpleto yung pirma kung magdadaan tayo?
makikita po natin
Clearance?
Oo.
puso.
Maaga daw ngayon, sabi.
May sumpa na isang nilalang sa lupa ang nagmamahal sa iyo.
Oh? Maaga ba yung mahal na araw?
Kaya na, marapat natin gawin, pabunutin pa ng baraha.
Tapos maganda doon, bibili tayo two to three hours. Sana na tayo ulit.
Huwag mong titingnan.
Bibi? Huwag mong titingnan sapagkat lalakas ang sumpa.
Bibilad. three hours. Sandali lang sa tapos ano,
Ibigay ang baraha.
Ibigay ang baraha.
espada na yata ga- gamit natin sa ano, graduation. Ganun.
Ang ibig sabihin lamang nito, ang una mong baraha na punot ay sampu, ang pangalawa ay nuwebe.
Ayun yung nakakangawit. Hanggang sa matapos, hindi dapat kayo gagalaw.
Magkasunod at pares pa. Ibig sabihin, ang bunabunot mo ito, nakatira sa puno ang nagmamahal sa iyo.
Ngunit hindi natin ito masisiguro dahil maaari na ang nagmamahal sa iyo ay matatagpuan mo sa club.
Isa pang baraha ang kailangan bunutin para masolve. No.
Hindi ko talaga magawa.
Huwag mong titingnan.
Ibigay ang baraha.
Ano mo din?
Ah.
Mukhang
Dos. Matalim.
tahimik din dito.
At nasa unahang bahagi. Kaya ang kailangan mong gawin, tanggalin ang sumpa.
Ngayon, para naman sa pagtatanggal ng sumpa.
Kailangan nating balatan ang <laughs> Okay na yan.
Yan. Ngayon, ilalagay natin ang mga nabunot mong baraha sa ilalim ng ashtray.
Napansin ko lang.
Ah, ashtray pala yun.
Ngayon,
Ha?
Sisindihan!
sisindihan natin.
Ayaw sumindi. Akin na.
Paminsan tahimik at nag-iingay, nagseseryoso. Napansin ko lang. Paano kaya sa tuloy niya? Baka maiwanan kami.
Namatay!
Sama ka ba dun?
Sapagkat malakas ang sumpa kaya't lumalakas ang hangin sa ating paligid.
Lumalakas ang hangin. Naghihiganti at ayaw magpakawala ng sumpa.
Masasabi ko na ayaw magpatalo ng sumpa.
Kailangan natin manalangin.
Ayaw masunog! Ayaw masunog! Ayaw masunog!
Okay.
Sindihan mo!
Sindihan natin.
Kailangan nating ayusin ang mga baraha sapagkat maaaring malipat ang sumpa.
Dahil ito'y sariwa pa.
Dahil sariwa ang sumpa! Ayaw magpatalo ng sumpa.
Ayaw magpatalo ng sumpa. Manalangin na.
Manalangin tayo, manalangin tayo. Ah.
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 Ah. Ah.
Ah.
Ah.
Nasusunog na ako. Ah.
At dahil ayaw mawala ng sumpa,
Kailangan natin gamitan ng dahas.
kailangan
Pupunit tayo ng papel with the viewers. Ayan. Meron na tayong papel. Tapos isusulat natin. You move forward. Ayan. Natapos nating masulat. Dahil ikaw ay may tatlong baraha, tutupi natin to ng tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo.
Diyan yung van.
Tapos, Sisindihan natin ang sumpa. Ayaw masindihan. Kumuha ka ng lighter.
Nasaan?
Doon.
Ba't tinatakpan?
Dahil baka makita nyo ang sumpa. Ayan.
Ay.
Nasunog ako. <laughs> Ayaw masunog ng sumpa, ikaw. Yan, nasusunog na ang sumpa. Ayan.
Pakilipat kayo.
Wow! Wow! Wow!
I believe!
Walang yan. <laughs>
Bayan?